Anong ginagawa natin dito?
Dito or like
Anong kinalaman mo sa event na ito?
Phil Global Immigration.
In-invite lang ako ni Sir Dodge as guest and then yun of course yung actually explain pa lang sa akin yung buong mechanics ng Phil Global, eh.
Mm.
So
Ikaw ba may plano ka bang mag-aral abroad?
Hmm.
Oh, there was a time na talagang kinonsider mo ito.
Mm.
Kinonsider ko siya. Sa Kino-consider until now naman, kino-consider ko pa siya 'pag talagang wala na yung career sa showbiz, parang sige try ko mag-ibang bansa.
Mm. So, parang yun yung naisip mo na parang next move para sa career mo, sa sarili mo?
Yeah, and kung siguro, wala akong natayo ng negosyo dito sa I mean kung hindi nag-work yung mga plano kong inegosyo dito sa Pilipinas, yun ba ta-try ko rin mag-ibang bansa, option din.
Mm. Mm.
Saan ba, kung sakali?
Hopefully Australia sana, Australia kasi kahit papaano may mga kakilala rin dun.
Hmm. Mm.
So, ano yung negosyo mo para i-segue ko yung
Mm.
Ngayon, planning pa lang naman siya kasi ga-graduate pa lang ako ng college.
Mm.
Hopefully this December grumaduate na ako.
Mm.
Saan?
Sa public ad po, sa Trinity.
Ano ang graduate?
Hmm.
Trinity University of Asia.
Hmm.
Ah.
So hopefully this December matapos na ako para makapag-decide na talaga ako kung sa mga plano naming negosyo like, coffee shop ganyan or marami pang iba na
Mm. Mm. Mm.
So, all the while pala nag-aaral ka habang nagtatrabaho, 'di ba?
Bumalik po ako ng pandemic.
Ah.
Nag-stop po kasi ako nung hashtags, eh.
Mm.
Kasi 'di ba Monday to Saturday, after hashtags may rehearsal, after showtime pala may rehearsal.
Oo. Mm. Yes.
So wala akong time talagang mag-aral nung time na yun.
Mm.
Curious lang ako, bakit public administration? Do you plan to become a government official or <chuckles>
<chuckles> Ang dami po actually nagtanong niyan, pero kasi nung time na nag-hashtags ako, inoffer po yun sa akin ng Trinity. Kasi yung course na yun sa Trinity, maluwag po sila sa working students.
Ah, okey.
So that time, every Saturday ang klase ko, buong araw yun.
Mhm.
So ngayong pandemic, kahit papaano, may mga weekday na na klase kasi siyempre online na lang naman, ganyan.
Mm.
So hopefully this December matapos.
Hmm.
Ah, so, bali pandemic, online-online class.
Opo, bumalik po ako nung pandemic, 2020 or 2021.
Sa school. Bakit na-stop ka noon?
Opo. Kasi siyempre nung pandemic po wala naman work, na nagsara yung ABS po, 'di ba po? So
So, ngayon wala ng pandemic, nag face-to-face class ka na?
Yeah, ngayon, yeah. Ngayon face to face. Ay wait, hybrid, tama?
Mm.
Yung online tapos face to face, online,
Pwede, oo, mix.
Yes. Hindi ba mahirap sa'yo kasi siyempre 'pag yung face to face nagbalik-aral ka face to face tapos showbiz personality ka, hindi ba naging mahirap yung adjustment mo?
face to face, yan. Opo.
Kasi siyempre yung mga classmate mo oo.
Ay hindi naman, hindi naman. Ako totoo naman hindi ko naman tinitignan sarili ko na sikat.
Mm.
Hindi ko naman iniisip na, magpapa-picture, hindi naman ako gano'n.
Mm.
So, Wala lang, parang normal lang na nandun lang ako, lalakad lang ako normal, ganyan.
Mm.
So,
Hindi ka bumalik sa wala na, hindi na ibinalik ang hashtag ano?
Hindi na, hindi na.
Oh, so, dissolve na siya, gano'n?
Mm.
Ah, di ko masabi well, siguro kami, nagge-guest pa rin kami. Like sa Showtime, 'di ba sila Zeus, nagsasayaw-sayaw pa rin, recently sumayaw sila.
Mm. Hmm. Mm.
So, hindi ko naman masabing dissolve and at the same time lahat kami nagga-gathering pa rin, magkakasama kami.
Yes, oo.
So, yeah.
When was the last time na nag-guest ka dun?
Ako? Months ago lang.
Ah, okey.
Sayaw, kami nila Ronnie, sila Ronnie, lima-lima yung kinukuha pa rin na Showtime.
Mm.
Paminsan-minsan guest lang naman.
Anong hindi mo makakalimutan sa hashtag experience mo na feeling mo until forever dala-dala mo?
Mm, pero yung
Siguro yung ano, marami. Pero ang masasabi ko nga, gaya nga nung sabi ko sa isang interview ko kahapon, mas madalas ko sila kasing kasama kaysa sa sarili kong pamilya, eh.
Mm.
Kasi 'di ba, work kami Monday to Saturday, call time
Oh, mm.
Mm.
namin 7 AM. After showtime, ano na oras natatapos showtime?
Mm.
3 o'clock, 3, 4 o'clock.
Mm.
Rehearsal, minsan out of town raket kami.
Mm.
Even Sundays namin, out of town.
Oo.
So parang yun yung parang pinaka-unforgettable sa'kin. Lagi ko silang nakasama.
Mm.
Kanino ka pinaka-close?
Oo, sino parang naging BFF mo dun?
<chuckles> Wala naman, wala namang pinaka-close. Parang masasabi ko lahat, lahat, lahat sila close. Okey ako sa
Mm.
Papaano nabago ng hashtag ang buhay mo?
kanila lahat. Ay malaki. Ako ma-emotional akong tao, eh. Medyo mahina ako emotionally, madali akong maano.
Mhm.
Alam nila Zeus yan pagka medyo nakikita na nila ako nasa gilid lang, mapag-isa. Tinutulungan nila ako.
Hmm.
Kailan birthday mo?
Mas lalo na 'pag may mga problema, gano'n. Ah?
Kailan ang birthday mo?
October 27, 1997.
Ah.
Ano yung last project mo sa ABS o ano mang last project mo kung saan man?
Last project ko, may ginawa kami nila Direk Dan with sila, siyempre mga bida dun sila Sir Piolo, sila Sir Alessandro. Pinost naman 'to ni ano, eh, ni Sir Piolo na nagte-taping kami.
Mm.
Pero I don't think, hindi ko alam kung pwede sabihin upcoming, upcoming.
Ano 'to? Ah, so tapos na siya?
Antayin na lang nila.
Oo,
<chuckles>
Mm.
pero yung bago ito, yung prior to this, yung last na lumabas, napanood, saan ka?
Antayin. Ah, yung Suntok sa Buwan po. Kila Direk Dan, Direk Tonet, Direk Gio.
Oo, yung boxing kay Aga Muhlach?
Opo, yung kila Sir Aga.
So, nandun pa pala.
Sir Kuya Elijah, Elijah pala, Elijah.
So, parang in a way ine-explore mo rin yung career mo kahit na sabihin natin nag-lie low ka dahil nag-aral ka.
<chuckles> Opo, parang well, explore, yes.
Mm.
Parang ang sarap din nung kagaya nung sa iba, alam mo yun, nagkakaroon ako ng iba-ibang roles, ganyan.
Mm. Mm.
So, nag-indie rin ako with Direk Joel Lamangan that nung 2021 yata, 2021.
Mm.
Mga yun, nag-explore ako ngayon. Pero ngayon gusto ko lang muna magtapos.
Mm.
And then, anong plano?
Kaya
After you get your degree, what do you want to have?
To
Career-wise muna.
Career-wise muna sa showbiz?
Oo. Oo.
Hopefully, mas magka-project, 'di ba? Eh, lahat naman ng artista yun yung
Mm.
Mm.
wini-wish, eh. And personally hindi, hindi.
Personally, pumunta ng Australia, charot.
<chuckles> Personally, sana makabuo ako ng magandang negosyo na papatok.
Baby?
Mhm.
Yeah.
Baby, ayaw pa, malayo.
Ah, malayo pa, bata pa ako.
Oo, but ilang taon ka na ba?
'Di pa nga graduate, eh.
Hindi pa nga ako graduate, baby ay.
O bakit
Ilang taon ka na ba?
<laughs> Ah, 25, 20.
Oo.
Bata.
Mm,
Bata pa, bata pa.
Oo, pero may
<unintelligible>
<laughs> Yes po, yes po, yes po.
girlfriend kasi siya, eh, nakita ko, eh, 'di ba? Kumusta kayo ng girlfriend mo?
Okey naman po.
Oh, 'di ba parang napaka-open ninyo, ganyan, post dito.
<laughs>
Parang gusto ko na siyang gumawa ng baby.
Wag muna.
<laughs> Pao ano lang, reaction mo lang kasi nagkaroon kami ng one time interview kay Wilbert, nagkaroon ng parang bullying dati sa mga hashtag.
Ayaw pa niya, eh.
<chuckles> Di ko alam sa
Siguro ano lang, comment mo lang kung kasi part ka ng hashtags dati, na tas close kayo.
Yeah.
Nung time ba na nandun ka, may naramdaman ka bang mga gano'ng bagay na may nabu-bully kayong mga kasama, na parang hindi siya nabibigyan ng spotlight?
Yeah.
Ikaw ba naka-experience ka rin ba ng gano'n?
Ang hirap kasi magsalita, eh, alam mo yun? Parang ayoko naman na parang may masiraan ako.
Mm. Mm.
Pero siguro masasabi ko na lang misunderstanding lang lahat naman tayo nagkakaroon ng gano'n, kahit saang larangan, kahit sa school, kahit sa trabaho, kayo sa trabaho niyo.
Mm. Mm, mm, mm.
Di ko siguro kay Wilbert na may mga na-experience siyang gano'n at naintindihan ko siya kung meron man.
Mm, mm.
Hindi ko tama ba yung term? Hindi ko dini-discredit yung na-experience niya dun.
Mm, credit. Mm.
So, ang hirap pero siguro misunderstanding nga lang yun sa part ko, siguro sa'kin
Pero ikaw may na-experience kang gano'n? Oo, oo. Nung nasa hashtag ka, nasa Showtime ka?
may mga nakaka ano rin, nakakaaway na 'di ba, di mo maiiwasan yun, pero nagkakaayos din naman after.
Mm, mm. Oo.
So yun yung akin, pero yung bullying hindi ko siya masasabi sa part ko.
Mm.
Kasi hindi rin ako pumapayag na magpa-bully, eh. So, yung yun.
Mm. Hmm, pero yung okey lang.
Mahirap mag-sorry, na confusing yung mga sinasabi ko kasi parang ayoko rin may ma-offend akong tao kasi hindi ko kung may sinabi si Wilbert na gano'n, hindi ko rin naman issue yun.
Yes. Mm. Mm.
Pero tropa ko si Wilbert, kung ano man ang feel niya naintindihan ko naman yun.
Mm. Mm. Hmm, pero nung nagtapos, I mean yun na wala ang hashtag sa Showtime, nagkaroon ng kung ano-anong mga problema, maayos kayong lahat sa hashtag?
Nung na ano yun, nung natapos yung Showtime?
Nung nag-end ang Showtime nung pandemic, nawalan ng franchise, tapos nawala ang hashtag. Kayo bilang hashtags, kamusta kayo? Okey kayong lahat?
Okey kami, nagzo-Zoom-Zoom pa kami niyan. 'Di ba dati uso yung Zoom?
Mm. Yes, oo.
Nagse-set pa kami ng Zoom kaya okey naman kami, wala wala naman problema.
Mm.
Of course, parang sa magkakapatid, 'di ba minsan may mga, "Oh, tampo ako dito."
Mm. Yes, oo.
Pero at the end of the day, okey naman din talaga sila, nagiging okey din.
Mm.
So, I guess normal naman yun. Kung magkapatid nga minsan nagtatampuhan, eh.
Mm. Oo.
Kami pa kaya na naging close lang, binuo lang dahil naging grupo kami.
Mm. Mm. Mm.
Pero parang pamilya na rin naman na yung turing namin.
Mm.
Pero still, 'di ba, minsan may konting tampuhan, ganyan.
Mm.
Normal yun. Hanggang ngayon naman minsan nagkakatampuhan-tampuhan.
Mm.
Pero alam mo yun, hindi naman siya yung something big na para maging issue pa or what, oo.
Palakihin pa, mm.
Ano, Pao, si Wilbert nag-ano na, nagpa-sexy na, 'di ba? Sa'yo ba wala bang mga offer na
Ah.
Ready ka na
ganyan?
Ay hindi ko kaya
ba for mature roles?
Talaga,
kasi
Bakit?
bakit?
Sabay.
ewan ko, eh. Dati oo, siguro mukha kasi akong makulit kasi utak ko, eh, pero siyempre tumatanda naman na ako, 'di ba?
Dati
Ngayon mas iniisip ko na kung ano yung sa magulang ko, siyempre manonood magulang ko, eh.
Mm.
So, parang hindi ko na ngayon na tumatanda ako parang, hindi ko kaya.
Bata ka pa sabi nga nila, pero alam mo baligtad ka, yung iba naman kung kailan tumanda saka nagpapa-sexy, nung bata
Baka mas nagiging
<chuckles>
ayaw, 'di ba?
aggressive.
Hindi, hindi.
Bakit dahil sa magulang, yun yung reason mo?
Hindi ko kaya. Siguro na eh, mas nagiging parang habang tumatanda ako yung ano ko yung relationship ko sa mga parents ko mas nagiging ano na, eh,
Yung
Mm.
mas nagiging intact na.
Intact, mm.
So, di ko naman sinasabing hindi kami close dati
So, mas
Mm.
pero siyempre dumaan tayo sa pagkapilyo, naging rebelde-rebelde din ako, 'di ba?
Mm. Mm.
So
Pero Pao, there was a time na may dumating na offer sa'yo, meron ba?
wala naman, wala pa naman,
Wala pa.
Mm.
wala pa naman. Hindi naman pang-yummy 'tong katawan ko, eh.
Ah, since
Uy, oo.
Since napag-usapan na rin yung career, anong career yung gusto mong i-explore pa, like behind the camera, maging director, maging ganyan, scriptwriter, or talagang gusto mong i dire-diretso maging isang aktor?
<laughs> Sa tutuusin ngayon magulo pa, eh.
Mm.
Nung nakaraan nga nasa isip ko gusto kong maging culinary, maging chef, maging chef.
Mm.
So, 'di ba hindi ko alam, eh, bata pa ako nag-e-explore pa lang din talaga ako.
Mm. Mm.
Eh, oo, eh, last 2 ko na lang. Si Dan, bakit ka naging close sa grupo ni Direk Dan?
Sila Direk Dan?
Oo, parang close ka sa kanila eh.
Ah, yeah, sobrang babait kasi ng grupo nila, eh. Masaya sila katrabaho tsaka ang gagaling nila lahat.
Mm.
And nafi-feel ko na tuwing nandun ako sa set parang family yung kami lahat dun yung treatment sa'kin dun. So, ayun. Tsaka for the past few years, sila lang din talaga yung nakakasama ko. So, parang alam mo yun, yung 'pag nakikita ko sila, "Oh, Direk, ah."
Comfort, ano, at home na at home ka, gano'n.
Mm.
Comfortable ka with them.
Pero siyempre kahit na at home ako, nandun pa rin yung respeto ko sa kanila bilang direktor. So, 'pag nasa set, trabaho, trabaho kung trabaho po.
Tapos last ko, etong ano, kung magtata-aral ka sa Australia, anong kurso ang kukunin mo? At saka paano mo i-ano,
Kung sa Australia siguro dun ko na itutuloy yung pagluluto.
Hmm.
Hindi ako magaling magluto, pero tina-try ko <laughs> magluto, ah. So, kaya nga magso-school, eh, para matuto ako. So, hopefully kung pupunta man talaga ako dun, kung dun ako dati, culinary na. Gagawin ko na yung something na
Gusto mo.
Tapos magpatayo ka ng resto, babalik 'no?
happy ako. Kung kakayanin, bakit hindi, 'di ba? Lahat naman siguro ng chef yun ang pangarap, ha?
Or maging chef ka sa MasterChef. MasterChef Australia.
Baka mamura ako diyan. <laughs> Baka mamura ako diyan, eh.
Kapag halimbawa kinuha kang endorser nitong ano, oh, study, work, live abroad, papaano mo kami i-encourage na ano, join?
Ah.
Pumunta siya ng Australia. <laughs>
Nakaka-pressure naman tanong mo, pang-pageant 'to, eh.
Sobra, hindi naman.
<laughs> Pang-pageant.
Ang dali, simple na nga lang ng
Pumunta siya ng Australia.
<laughs> I-ano mo na yung tanong, <laughs> nahiya ako.
tanong ko, Pao, eh. Oo. Halimbawa nga yan, kung papaano mo i-encourage yung mga tao sa importance ng
I-explain pa nga lang sa'kin, eh.
Explain pa yan.
education?
I-explain pa lang sa'kin.
Explain pa lang raw sa kanya.
Ay, hindi yung
<laughs>